Pabili po. Ano yan? Ano ba to? Parang nangangagat? <laughs> nangangagat? Ay, este, nagtitinda ka po. nag ka ba? Ha? Nakikita mong kanting ito? Ay, ano itong tingin mo sa ginagawa ko? Nagbo-model? Ay, kung suntokin kaya kita dyan. Ay, actually, pwede po kayong model. Model ng kag-starter. Ano tingin mo sa akin, baboy? <laughs> Wala po ko sinasabing ganyan. <laughs> By the way, isang burger po. Ah! Oh. Ate, ka, ba't wala pong pati to? Bakit naman magkakapanti yan? hindi naman yan babae. Pati, pati. Magtanggal ka nga ng tutuloy mo. Napakabobo nito. Bakit? May angal ka? Kaya pala wala ditong nabili kasi kinakain mo yung pati, napakapatay gutom mo. Ikaw mo, nahimik ka dyan. Subukan mo magsumbo at bubog-bogin kita mamaya sa labasan. Tapos pagpipiras-pirasuin ko yung iyong katawan, saka ipapakain ko sa aso. Sige, subukan mo at babariling kita ng lipstick na ito. Isang kalabit ko ang dito at siguradong sabog ang pagmumukha mo. Baka nakakalimutan mo, anak ako ng mafia boss. Wala akong pakialam kahit anak ka pa ng mafia boss leader kaya ako ng kulto. Lumayas ka na dito, baka mahampas pa kita nitong hangan na to. Sigurado pogot ang ulo mo dito. Sa wala kang pakialam kahit inuubos ko yung mga pati dito kasi wala ka rin namang magagawa. <laughs> Tignan na lang natin, makakarama ka rin patay gutom ka. Hoy Stitch, nabalitaan mo na ba? Ha, ang alin? Yung tindera daw sa kantin, bulunan daw kakakain ng pati. Yun sinugod sa ospital pero dead na. Halaga, agit totoo. Ano nga ang name nun? Erika. R.I.P. Erika. E. R.I.P. Erika. Deserve.